Good day, guys!
Naisip
Ko nga magluto ng kaldereta-kalderetahan ngayon.
matagal
Tagal-tagal na rin kasi ako hindi nakakatikim ng baka.
bukod
Nga kasi sa kailangan ko magbawas ng kolesterol sa katawan.
medyo
Matagal nga itong palambutin lalo na kung wala kang pressure cooker.
kaya
Kaya nga uubos ka talaga ng oras sa pagluluto nito.
tapos bakit
Tapos nga bigla akong napaisip. Kaya kung sino pa yung madalas na hindi nagluluto, pa nga yung malimit na maraming reklamo sa lasa ng pagkain.
sila hindi pero
Hindi ko naman nilalahat. Kalimitan nga sa mga napapanood ko at mga kakilala ko ay ganon.
hindi
Hindi kasi nila alam kung anong hirap yung pinagdadaanan ng mga taong nagluluto.
hindi
Hindi nga kasi nila nakikita yung pagod at sakripisyo ng mga taong nagtitinda at nagpapa-order.
ang
Malimit lang kasi nilang napapansin ay yung lasa ng pagkain in-order nila.
ang
Totoo nga ay mahirap talaga magtimpla ng lasa na magugustuhan ng lahat.
dahil
Dahil nga kasi magkakaiba tayo ng panlasa.
pwede
Pwede nga kasing masarap sa akin pero hindi naman gaanong masarap sa inyo.
tapos
Tapos pwede ngang masarap sa inyo pero hindi naman gaanong masarap para sa akin.
kaya
Kaya nga kahit anong sarap ng timpla mo, meron at meron ka pa ring maririnig ng mga negative comments sa kanila.
meron kaya na marami
Kaya nga nakakalungkot isipin maraming ang restaurant ang nasisira dahil sa mga negative feedback ng iilan.
kung meron
Meron kang ang reklamo sa lasa ng pagkain ay pwede mo naman kausapin yung management nila.
para
Para nga sa susunod, ma-improve nila yung mga lasa ng pagkain nila.
hindi
Hindi nga yung magpo-post ka pa ng negative comment sa social media.
lagi na sa
Lagi mo nga tatandaan sa mga padalos-dalos mo ngang mga desisyon, marami kang ang mga pangarap na pwedeng masira.
marami
Kain na po tayo. Thank you for watching. Have a nice day and God bless you all.